Mayad na aga everyone, welcome back to my daily vlogs. Nagbabalik sa inyong harapan ang Negrang Bugtongera na minsan nga ay tindera ng mga sariwang isda. Sa video na ito ay inyong masisilayan, pagdaing namin ng pusit, kami nagtutulungan. Yun din ang mga huli nilang isda for today. By the way, pangalan na inyong mga nakikita, sila lang naman ang nag-iwan ng kasagutan at komento doon sa aking katanungan. Shout out nga pala sa inyong lahat. Ito nga pala ang mga huling isda ni Miloy at tatay. Bago ibenta, tinitimbang muna ni nanay. Tulingan pala ang karamihan sa huli nila. Mayroon ding panit, mayroon ding mga pusit. 5 kilo'y inabot sa isda ni Miloy, samantalang 8 naman sa isda ni Tatay Panoy. Magkano kaya ang kabuuhang benta kung ang kilo'y tag 150? Oy, nag-compute! Heto nga't si nanay tuloy lang sa paglalagay nitong napakasariwang tulingan doon sa timbangan. Uy, anong ganda, may buena mano agad sila. Sa kusina naman, ako ay nagtungo upang alamin kung okay na itong aking mga niluluto. Heto nga't maaari nang ihain itong almusal namin. Hala, si Kompol mukhang umuungol. Paggising ko pa lang kanina, nandiyan na siya. Kaya si Miloy tinawag ko na, hindi ko kasi alam ang gagawin pag ganyan ang eksena. Hate ko ang aso pero may awa din naman dito sa aking puso. Ayokong makita't hayaan na siya ay naghihingalo. Agad siyang nagdala ng asukal na maskovado. Ito raw ang pinaka-effective na ginagawa nilang first aid. Ang nasa isip namin, ito ay nakakain ng pagkain hindi galing sa amin, sa kanya ay inihain. Kompol, lesson learned. Buti na lang si Miloy ay listo sa pagsagip sa'yo. Agad ngang nilantakan ni Kompol, maskobado sa kanya'y ipinukol. Pag-ungol niya'y naputol, kalagayan niya'y naging better. Hindi gaya kay Tiger. Sapagkat yaoy bangkay ng aming natagpuan sa isang sulok dito sa palibot ng aming bakuran. Kaya no choice kami kundi sa lupa siya ay tabunan. Ilang minuto lang ang nakalipas, naging okay na nga siya sa pangunang lunas. Kaya kami ay nagtuloy na sa aming mga obra. By the way, highway, ang mga pusit pala na aming dadaingin ay huli pala ng aking hubby. Sa palengke hindi naubos, kami pa rin ay nagpapasalamat sa Diyos sapagkat itong mga biyaya, batid naming siya ang nagpapala. Heto nga't inyong makikita, paglilinis sa pusit at pagtanggal ng mga ata. Tiyan ay hinihiwa, mata't bibig ay kinukuha upang sa daing ay mawala Amoy nitong malansa. Yan ang tamang paggawa ng pusit na tuyo na dito sa probinsya ng Antique, si nanay sa akin ang nagturo. Heto nga't inyong kilalanin si Nanay Diting namin. Siya ang aking biyanan na nagbibigay sa akin ng bagong kaalaman sa hanapbuhay ng marangal na hindi nakakawala ng dangal. Pagbebenta ng mga isda, maging sa pagdadaing. Sa panunood nyo dito sa aking video, nawa kayo din ay matuto upang kayo man ay umuwi't manirahan sa probinsya na inyong kinalakhan. Hindi ko pa pala sa inyo naikwento na ang asawa ko'y naka-8 kilo. 2 kilo ang sa may-ari ng bangka, 6 naman ang sa amin ay naiwan. Kung hanggang ngayon pinapanood mo itong aking video, nais ko lang malaman ang hanapbuhay mo. Ikaw ba ay nagtatrabaho o ikaw ay nagnenegosyo? Ako sa iyo'y naglalambing, huwag mo sana itong masamain. Kasagutan mo sa aking katanungan sa comment section ay pakiiwan. Salamat kaibigan, pakishare na rin aring video para sa susunod kong upload, pangalan mo'y ma-include. O siya, balik na tayo sa proseso ng pagdadaing. Sa paghuhugas nga nitong daing na pusit, tubig tabang at tubig alat ang aming ginamit. Wala nang ibang itinimpla, tubig dagat lang ay pwede na. Resulta nito ay namit, presyo ay sulit na sulit. Sa makalawa ito ay tuyo na, maaari na itong ibenta. Ano pang hinihintay mo? Umorder ka na. Heto nga pala si Mister sa aming daing, siya'y tagabilad. Ayaw niya raw kasing mainitan itong kanyang asawang negra naman. Sana all pod! Heto nga't hindi niya ako maawat. Pagbibilad nga niya ay aking binidyo upang ito'y masama sa aking dokumentaryo. Ay wow, oh, ang gandang tignan. Ang galing magkamada ni husband. Pak na pak, mukhang praktisado. Yaan ba ay talento mo, asawa ko? Sana all pod! Pagkakaayos ng pusit ay diretsong diretso. Mukhang sanay na sanay talaga si mister ko. Tamang-tama lang ang mga espasyo. Kahit magkadikit ay hindi sila magkakagulo. Wow, ang galing. Bilib na talaga ako sa iyo, darling. Siya nga pala si Bernard Radio, ang nag-iisa kong asawang gwapo. Oy ha, kota ka na love. Masyado mo yatang ginalingan ng pagbibilad. Palibhasay sa araw di ka takot. Pero ingat lang, baka noo mo'y kumulubot at magmukha kang laging nakasimangot. Ay ambot! Siya sa inyo'y akin nang ipinapaabot na baka sa makalaway pwede na itong ibalot. O siya, hanggang dito na lang aring video dahil baka sa susunod maubusan ako sa inyo ng maikwento. Bye-bye! Mua.